Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa Rizal Recreation Center sa Rizal, Laguna. Ikaw ay loyal na empleyado ng inyong kumpanya o ng unibersidad, marahil ay mahilig kang sumama sa inyong team building. Bukod sa institutional Christmas party, ang team building ang isang event na nagbubuklod sa lahat ng empleyado sa isang unit o isang department. Madalas nito, lumalabas sila, naghahanap sila ng venue gaya ng resort o kaya ng isang events place na kung saan sila ay magkakaroon ng mga activities na kung saan matetest o masusubok ang kanilang unity bilang isang unit. Kung malaki ang isang unit gaya ng isang kolehiyo, maigi na magkaroon ng team building na binubuo ng maraming pangkat. Ang kagandahan pa rito, makikilala mo yung iyong mga katrabaho sa ibang department at mas maganda ang inyong rapport o ang inyong bonding lalo na pagbalik ninyo sa inyong opisina. Bukod dito, nakapasyal ka na, makakapag-relax ka pa. May mga iba namang units, ang ginagawa nila nagte-trekking o kaya island hopping. Meron mga team building na balikan lang o uwian lang, meron ding ibang nag-o-overnight o kaya yung iba naman ay three days, two nights o mas higit pa. Depende sa kakayanan ng budget ng kanilang departamento. Gaano man kahaba o kaikli ang ating team building, ang napakahalaga dito ay mag-enjoy ang lahat at kalimutan ang mga problema pampanandalian sa loob ng workplace. Sa susunod naman, pag-uusapan natin ang tungkol sa strategic planning. Kaya kung may comments po kayo, pakibigay lang natin sa comment section. Yun lamang po. Maraming salamat at magandang umaga.